Good afternoon guys. Ha, ngayon kung nakikita nyo, ayan, meron tayo mga buto rito na ibinilad. Ah, tuyo na sila. Ay, hindi ko nakakaalam ano po yung buto ng passion fruit. So try muna natin sila na ipunla dito. Punla natin siya rito. Saan natin? Para sana mabuhay natin yung buto na yan na yung buto na yan, bali guys, eh, galing kasi sa ano, ah, may uwi yung kapatid ko na ah, yung ano, yung freshly made na mga fruit juice na ano, nabibili. So kasama to doon sa flavor nung ano, nung juice na binili niya. So ginawa ko tapos sa uh, patapos ko siyang inumin, eh inano ko yung mga buto, tapos binilad ko. So eto siya ngayon. So gagawin natin ay tingnan natin kung may mga mabuhay sa kanila. Pagka may nabuhay ay tsaka natin sila itatanim sa lupa. So baka buhay man lang tayo ng mga kahit apat na piraso dyan pagka mabilis lang naman ano to eh, uh, tawag rito, uh, palakihin. So pagka mabuhay mo na kahit mga dalawang puno lang yan, marami ka ng bunga na makukuha dyan. So pagka ganun, <clears throat> marami ka nakuha dyan, ay marami ka na harvest na. Kakaroon ka na ng ano lang, adli adli supply na passion fruit for fresh juice. So kuha tayo na tubig dito sa ating pang diligan natin bago lagay natin sa may tabi.
<clears throat> So ayan. Diligan na natin. Sama natin dito sa mga ano rito natin ang mga ubas. So ayan guys, sana nagustuhan nyo. Pag ano, update tayo dyan regarding dyan sa pinatutubo natin na passion fruit para magdagdag tayo ng mga prutas na alaga natin. So maraming salamat sa panonood. Thank you for watching. God, God bless. Happy planting.